Hi guys! Tara samahan niyo kami dito sa mahigit isang buwan na nagte-trending dahil sa mala Christmas tree nilang kulay ng mga street style donuts at bukod doon may bago pa silang flavors, kaya no wonder hanggang ngayon pinagkakaguluhan sila at grabe sa haba ng pila dahil buong kalye ang nasasakop nila. Ito yung Anniella's Leche Flan na nag-start ng two thousand sixteen at sumikat dahil sa Leche Flan nila, pero ngayon pinipilahan at pinagkakaguluhan dahil sa street style donuts nila na nagsimula lang nitong January twenty twenty-three. Hindi nga rin daw nila akalain na hanggang ngayon patok na patok sa mga tao yung donuts nila dahil mahigit isang buwan na rin daw yung nakalipas simula nung na-vlog sila at nag-trending sila. Talagang lahat willing to wait kahit mag-intay pa ng dalawang oras para lang makabili ng donuts nila. At guys, ha, yung iba dyan galing pa talaga sa malalayong lugar at talagang kung bumili, bulto-bulto na raw. At imagine guys, almost twenty-five thousand pieces ng donuts ang nabebenta nila sa isang araw. Para sa mga mini donuts lang yan na itong mga munchkins nila. Hindi pa kasama dyan yung mga giant donuts nila. So imagine nyo na lang guys, sa lahat ng donuts nila, almost thirty thousand pieces a day. Nung nakaraan nga lang daw na mano-mano pa lang yung paggawa nila ng mga donuts nila. Pero ngayon meron na silang machine dahil grabe nga daw yung demand. Paano ba naman kasi para sa presyong twenty pesos meron ka ng tatlong klase ng munchkin. So lumalabas parang seven pesos lang ang isa para sa giant munchkins nila. Plus, ang nakakatuwa pa dyan guys, napaka-creative nila. Parang every month ata may mga bago silang flavor. Nagsimula sa choco butternut hanggang nagkaroon ng ube, plus ngayon meron pa silang buko pandan na bago. Alam nyo bang nakakwentuhan ko pa yung owner nito? At may isa siyang tinuro sa akin na hinding hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Na wag daw kalimutan na mag-share ng blessing sa ibang tao dahil tiyak daw na uulanin ka ng blessing sa mga panahong hindi mo inaasahan pa. O diba, no wonder kaya talagang buhos yung mga blessing sa kanila ngayon dahil madalas silang gumawa ng charity events para makatulong sa mga tao. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
May bago na namang flavor ang Anniella's. Diba last time na try na natin to? Ito yung nag-trending nila. Tapos pati yung ube nila. Ngayon meron silang bago na buko pandan. Mainit-init pa. Halatang bagong luto. Tsaka, ayan o, makikita nyo ah. Tingnan muna natin yung tinapay nila kung gaano kalambot. Tsaka, pag inamoy mo siya, buko pandan at buko pandan talaga siya. Mmm. Mmm. Grabe yung lambot niya. Yung last time na vinlog ko, kung gaano siya kalambot nun, ganun pa rin siya kalambot. Tsaka yung lasa ng pagkabuko pandan niya hanggang loob ah. Bukod kasi sa tinapay, na may flavor na siyang buko pandan, yung nilalagay pa nilang syrup na may lasa na rin na buko pandan, plus yung powder pa na desiccated coconut. Sobrang sulit na na to ah. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki ah. Kuha akong bago ah. Tsaka mabigat siya, nakakabusog agad. Yung tamis niya sakto lang din for me ah. Kasi syempre siguro dahil buntis ako ngayon, medyo mahilig ako sa sweets. Syempre kanya-kanya naman tayo niyan eh, diba? Mmm.
Top. Ito daw yung pinakamasarap na brownies. Wala daw tong katulad eh. Grabe guys, so sobrang gooey. Sobrang moist.
Si Marisol daw, sa kanya, nakaatas na si Para naman si, para naman nanalo sila ng luto pag kinuha siya.
Ayan. Wow. Tapos may mga mani on top. Mm. Grabe, sa texture pa lang. Parang kang kumain ng chocolate lang na brownies. Tingnan niyo yung layer niya, oh. Masarap. Masarap, ah. Mm. Yan ito yung mga gusto kong brownies, eh. Mm. So, yung ensaymada naman nila i-try natin. <laughs> Kayang tapatan daw na ito yung mga nagbebenta ng ensaymada na kilala. Na mamahalin pa. Tapos ito, twenty pesos lang isa. Hawak ko pa lang, sobrang lambot na. Ay ano, lumulubog na yung kamay ko sa lambot niya. Hindi rin tinipid sa toppings, ha. Mm. Grabe. Lumubog yung bibig ko sa sobrang lambot niya. Pinold ko na sa sobrang lambot niya, oh. Mm. May laban nga. Actually, bitin siya kung sasabihin ko lang masarap eh. Sobrang sarap. For me, ah.
Grabe guys, ang dami pa nilang iba't ibang choices dito ah. At lahat yan hindi nagtatagal sa lamesa na bebenta agad. Literal na sobrang dami talagang bumibili sa kanila. Non-stop yung mga tao.
Umulan na't lahat, nandyan pa rin sila. Tsaka pauwi na kami ah. Inabot na kami maggagabi na, nandyan pa rin sila. Grabe.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today. At kung nagustuhan nyo, paki-like na lang. And don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!